Mga idol, ang daming kamatsili. Sako-sako yan. Oh. Ah, napakataba nito. Oh. Ayan. Oh, yan. Dami. Ah, taba nila mga idol. Good morning, good morning. Morning mga idol, ito po yung sa anong lugar ito?
Malipangpang. Ay, Pulong Gubat.
Ay, hindi, yung ano, parang Pulong Gubat, yan po yung pina... Maraming maraming pong salamat pare Rene Maglanque, Mayor ng Candaba. Ito po, ah, napakaganda ng daan ngayon. Ah, nagpasuyod natin at ah, ayan po, para siyang ano, pagka umulan nito, ah, yung tubig la pupunta sa gilid, hindi po siya naka ano, hindi siya naka, ano, sa, yan, at saka pinalitaw niya yung mga graba, oh. Wala, dati po para sumasayaw-sayaw dito. Maraming salamat pare Rene Maglanque. Ah, sana ma, ma magka-project tayo, magka-project ito na masasamento na para lalo tayo lalong kumanda at maka yan, marami kasi dumadaan papuntang Bulacan dito mga idol. Ay, ito, kunin mo to. Bigyan natin ng damit ito. Ayan. Ay, good morning. Good morning. Idol, taga saan kayo? Hindi kayo rito. Ito, bibigyan ko eh. Bigyan ko yung damit na pang ano, pang pang ano sa ano. Ah, ito. Ayan. Pili mga idol, oh. Ang dami. Ang pagtatanim po namin nito, ano lang, one feet lang po ang ano niya. Ayan, at saka nakaantabay ng tali para hindi babagsak. Ito po, ang daming bunga, oh. Ang daming bunga niya, no? Tingnan mo. Good morning, good morning. Magpapaksiw kami. Ito yung napitas na sili. Ang daming sili dito. Anong pa... Ayan, ang laki. Ang haba, ano? Good morning, good morning. Dala, maraming ano dito. Anong tapangalan nito?
Honeydew.
Honeydew, honeydew, honeydew. Ayan, honeydew. Ayan, oh. Napakasarap nito, mga idol. Honeydew. Ayan, oh. Mm, ang tamis. Sobrang tamis niya, idol, ano?
Matamis ho ba?
Ay, matamis.
Eh, pinapabuksan sa akin ng manugang ko, bumiyahe kahapon.
Sobra. Mm.
Eh, huh, hindi ko makakalain.
Mm, mm. Papakita ko lang po yung ano, kung dati po kasi ako nag-construction. Yung iba, linalagyan pa ng padron, ano? Kami po hindi na. Ganyan na lang. Pitik-pitikan lang ng konti-konti yan para magsakto po dyan sa tanse. Yan. Ayan. Tapos i-rubber float namin ito, mga idol. Rubber float. Yan po yung tanse. Ginaganyan-ganyan lang namin yan. Hindi na namin pinapadronan yan. Yan, ganyan lang yan. Hinahabol-habol lang mga idol. Tapos pagka na ano na yan, na-finish na yan, gaganyanin lang natin yan. Saka natin ganyanin para magpantay. Hindi na natin kailangan yung ano, ang tawag doon, yung Yung ano po again, anong, kaila, anong tawag doon? Yung, ba, hindi naman, yung, hindi, lalagyan ng ano dito, lalagyan ng uh, plywood.
Babarain. Iipitin pa ng ano, plywood.
Ah. Ayan mga idol. Oh. Ganyan lang ang pitik-pitik ni idol nun. Nag, nag, nagmasan ako dati eh. Ayan. Ayan. Tapos, yung rubber float naman, yung rubber float mga idol, kagaya nito idol, idol. Kagaya nito, turo. Nagwa rubber float ito, pogi.
Oh, yung kasama ko yan kay Boss Bal yan dati.
Ayan, ayan po yung ano no. Pagka, pagka nag-rubber float tayo, di ba, ang rubber float, di ba, naka, naka-finish na tayo ng ganyan, no?
Opo.
Na-finish na yan, di ba?
Opo.
Pag na-finish na yan, napatag na patag na yan, kuha kayo ng ano, puro. Puruan yung gano'n, ano? Puruan nyo.
Ah, puro na lang po.
Oh, puro. Pagkatapos, pag napuro na, kuha na lang kayo ng foam. Ganyanin nyo na lang pa yung foam para lilitaw yung buhangin.
Opo, sige.
Para pagka pinintura, kapit na kapit yung ano.
Okay.
Yun ang rubber float talaga.
Opo.
Kaso yung iba, at tinitingnan nilang ganun, pagka medyo tuyo-tuyo na, nun mo yung rubber float, ano. Pwede rin uh, padaanin mo sa rendelang bakal, ano.
Render ng bakal po.
Ganda ng buhangin natin, ano.
Oo.
Sa mga idol yung singitan. Manong, mamaya, itong damit ko ito, wala akong dalang damit. Pakita mo. Wala akong dalang damit. Ito, ito na lang bibigay ko sa'yo, ano. Naubusan eh.
Baka,
Kaya, nagtatanim na sitaw dito, mga idol. Ayun, oh.
sino magbabantay dyan mamaya?
Ay, yung ano, yung dalawa kong bata. Kasi ano, ah, uh, ay, anak mo ba yung dati?
Pamangkin.
Ah, Sabado Linggo na lang siya. No, pwede.
Eh, uuwi na siguro ng Laguna yun eh.
Oh, bakit?
Ewan ko ng bata na yun.
Ay, hindi.
Naabot ng toyo.
<laughs> Kunwari, kunwari. Poso, mga idol, nalipang pa. Ito po yung uh, magiging kwarto nung ano, pagpahingaan. Ito po yung office niya. May papakita may silop ka rin. Eh, may papakita. Ayan po yung C R niya. Tapos lalagay, maglalagay daw. Ito daw niya may aquarium siya. Dapat nakalabas yung aquarium at saka yung filter. Ayan po, patapos na po yung bubong niya. Ano? Saka, kaya po mabilis yan. Kaya mabilis yan mga idol dahil po sa nakafabricate na lahat. Nakafabricate na po lahat yung ano niya. Dito po yung office niya. Malaki ng office ito, no?
Oo, malaki na yan.
Malaki ng kwarto na yun. Ayan po. Kaya mga ila, pan tatlong linggo lang pag, na, pag natapos tayo dito, tatlong linggo.
Tatlong linggo.
Dapat lilitaw na yung bubong na to, no?
Oo.
Ayun, nandito na si pare Konton John. Saka si pare Boy, nasaan? Ah, ito pala, ayan, ayan, ayan.
Uh, ano naman daw sila, uh, palitan ni na Rude, mga idol. Kaya maglu- kakain tayo ng iniyaw na bangos. Ay, ay kayo pala. Ito daw, daw nila mga idol, paksiw. Uh, kuma- kumain, uh, hindi naman sila kumain ng paksiw kagabi. Ito si, ito si Manong. Manong, uh, huwag kang ganong mag-ano sa mainit, ano? Pagka-compact natin yan, lagyan natin ng buhangin at saka ano natin, ha? Bagay may ano yan, ano?
O, meron, ba, meron bakal.
May bakal yan. Ayan po, malapit na ma... Yung price board namin, patapos na. Ayan po, kahit na sa sobrang init, mga idol. Sabi ko sa kanila, ito, magpapaksiw kami ng uh, sangkaterbang, ano? Sangkaterbang, uh, lalagyan natin ng kamatis, mga idol. Kamatis. Kamatis. Walang kamatayan talapia, mga idol. Bawang, sibuyas, luya. Parang pangat na ito, hindi na paksiw. Ayan, maglalagay na tayo ng suka. Suka, yan. Bigyan mo ng tubig, ano, para hindi gaano maasim ang ano natin. Paksiw natin. Lalagay na tayo ng asin, mga idol, asin. Oh, ayan, asin. Paminta. At saka kunin muna natin yung napitas natin na uh, talong, mga idol, talong. Talong, guys, yung talong. Talong na marami. Paksiw, mga idol. Bigyan mo ko ng konting asukal. Tubig, tubig. Ay, ito, lalagyan na natin ng konting tubig para hindi gaano maasim. Asukal na lang ito. Asukal. Ay, malamig ang kinuha niya.
Wala pa, wala pa dyan.
Ah, ito. Magpipirito pa ako ng talapia walang kamatayan ng mamaya daw. Ngayon, paksiw, mamaya, salsyado. Yung salsyado namin, pinipirito din namin. Eh. Yan, pirito mo, lagyan mo na. Pagka nagsalsyado kayo, Ryan, kuha, kuha ka ng ano doon. Ang, uh, lalagyan natin ng asukal para matang, magmanamis-namis yung ano natin, pangat. Yan, pangat. At uh, mamaya, di, pagka nasalsyado mo, lagyan mo gata. No?
Gata, oh, sige.
Oo, yun lang. Huwag ka na mga idol, maglalatag na kami ng kanin para kakain na tayo ng... Ah, masarap yung ano kanin sa sinangag. Pagka sa sinangag kasi maganda yung medyo matigas ng konti yung uh, ay ma ano, kulang yung kulang sa tubig. Ah, na masarap yan, ano?
Manipis.
Bagong ani po yan, ani na. Kami po mga mga, mga idol, yung mga kami, mga nagtatrabaho ko at saka kami, yung sa bahay namin, isa lang po ang ani namin, mga idol, isa lang ang bigas namin, ani namin yan.
Hmm.
Malapit na naman daw tayo na buntis na naman daw, buntis, ayan ang tawag doon.
Buntis na yung palay.
Oo, sabi ni Parin Dando, mga idol, yan. Maglalatag na tayo paksiw ako.
Nagpaksiw pala ako kahapon, Ryan. Sila daw gusto nila paksiw. Kaya bumili kami ng isang bangus ni Ryan. Hati kami. Ah, Ryan. Pero hindi naman natin maubos yung isa eh.
Oo. Hindi naman.
Imimigay din natin. Problema, wala kami na, na anong pakwan. No? Ayan, para masaya mga idol. Boodle fight na naman ito. Good morning, good morning. Morning mga idol. Ah, Rudy Boy, huwag ka muna magtakip. Ayan, ah, naitim na si Rudy Boy ko. Ayan, ah. Ala, gusto niya, ano, good construction. Ayan mga idol, natambakan na. Konti-konti na lang. Ayan po. Ay, tutulak na lang ito. Papatag na yan. Ayan, ah. Ayan, uh, kaluwang niya.
Mayari niya mo, pagkaram niya mo kaya,
Ah, konti na lang yan. Konti na lang ito. Nakailan na to?
Kaya, pura, doon kurenta sa singkwenta y seis.
Oh, wala pang dalawang daan.
Wala.
Ah, konti lang. Mga idol, yung uh, sasalsado ni na may gata na talapia. Paluto na to, kakain. Ayan, pwede, pwede na yan. Nasa yung isang pot holder. Sa pot holder. Sa pot holder. Ano ba, pwede na to. Ano na. May pagtukoy lang naman. Dapat may, yung ano, bili kang ano kayo. Ang tawag doon, yung bili kang uh, mangkok, mangkok. Oy, kaya na tayo!
Dito na.
Dito na, dito na. Pati muna natin piniprito, kumakain, ano?
Ah.
Ayan, paksiw mga idol. Yan. Masarap na paksiw. Nga, peteng galing ah. Mayroon tayong ano, uh, buteng-teng.
Batengteng.
Ayan, ah, tingnan mo to Ryan, ng chili, tsaka mukhang masarap ata yung paksiw natin. Ah.
Oo.
Ayan, oh. Okay na lang kukuha. Basta to, wag nyo lang, uh, wag nyo, ah, maghugas tayo ng kamay. Wag nyo lang ano yun, wag nyo lang uh, tawag doon. Busil-silin para hindi malusaw yung ano. Ayan, pagka kumakain tayo, para tayong uh, nagbibigayan at uh, nagdadasal, ano. Magtanggal kayo ng sombrero para, para tayo gumalang sa hapagkainan, no. Mga sombrero nyo, pagka wala ako dito, ginagalang ang pagkain. Yan po, paksiw na talapia. Puro ulo to. Ay, pagka nagsobra rin yung kapitbahay natin, bigyan mo, no?
Oo.
Binibigay nyo. O inuwi na lang na, anong bayaw mo?
Inuwi na lang.
Ah, huwag naman. Uh, makipag, makipag ano tayo sa mga kapitbahay natin.
Hindi kuya, yung sobra lang. Pero binigyan na yung kapitbahay bago iuwi.
Ha? Ah, bibigay mo na yung kapitbahay bago uwi.
Oo, bago iuwi yung sobra.
Ah, magaling. Ayan po, paksiw na boodle fight. Wala tayong pakuan. Wala kami nadaanan na pakuan. Ay, dito. Uh, nasa yung ano, yung, uh, tawagin mo yung ano, yung sinabong, nasaan? Umalis?
Oo.
Ito.
Tawagin niyo lahat. Kain na tayo. Ito, dami. Kahit na, ayan ah. Yung pinipirito ko.
Nakapatay, mamaya na.
Ah, patay. O, game na. Dito na, dito na.
Pwesto na, pwesto.
Pesto, pesto, pesto.
Yung sombrero, sombrero.
Sombrero. Magdasal muna. Sino yun? Si Boyet. Eh, si Pare Tonyo. Mamaya ulit magdadasal.
Ah, eto, nandito.
Pare Tonyo. Ay, Pare Tonyo ko. Dito naman siya, ito mga idol.
Ah, ito si Boyet.
Ikaw ang magdadasal, Boyet.
Sila, sila.
Ah, sila. Ah, kuha na lang kayo sabaw, ano?
Pabili nga po dalawang ulo.
Ha? Oo, ay ikaw, ba't hindi ka nakikisali dito?
Hindi po, di po kami kasya.
Ah, hindi kayo kasya. Yan, kamatis.
Isa lang po ako.
At, uh, dalawang ulo gusto mo, isang ulo.
Hindi, isa lang, isa lang po, isa lang po.
Isang ulo tsaka isang buntot.
Oh, dalawa, dalawa po kami dito.
Yan, para...
Si pare mo, di yata kakain, diet daw.
Si paring
Ayaw nga pala, no? Hindi, bangus.
Ah, oo, oh, isa.
Bangus na. Ay, huwag mo na papatayin kahit uh, cheat meal dyan. Maghugas muna tayo ng kamay.
Oo. Saan lalagyan ni boy?
Ay, kuha pa kayo dyan, ano?
Bawal yung lulok mo Ken.
Ay ba, hindi pwede yung umupo ba yan?
Wala.
Si Boyet to.
Yes, ton.
Ay, wala, hindi pa ako naghugas ng kamay, pare. Ano?
Bangos, bangos.
Uh, mapagod na ako sa inyo nagluto at saka nag ano, pangugas lang ng kamay, hindi.
Oh, nasa yung tanong.
Ay, pare ko tayo dyan, nasaan? Ah, ito, wala tayong ano, bigyan ng kutsara. Baby. Ayan po, mga idol, kakain na tayo. Si Ryan ko nito, inaapangan itong bangus na. Di pa ako nagugas, oy.
Oh,
Ay, ito, mga idol.
Tagiri po kita.
Ayan, oh, kakain na po sila.
Kita.
Sige, kuha kayo dyan.
Ay, isentro niyo yung paksiw para...
Ito rin niya, para kumukuha kayo. Si Boy, si Dagol ko, gusto niya, nasa tabi lang yung mga paksiw.
Hmm.
Shoutout mo naman si Kuray. Anong pangalan nun?
Dagol.
Shout out kay Lorde Kuray.
Oh, yung misis mo.
Si Kuray, sa asawa mo, yung dalawa ay yung isa lang.
<laughs>
Shout out sa'yo, mami.
Ah!
Ah, yeah, mami ah.
<laughs> Mami.
Ayan mga idol, kain na tayo. Wala tayong kutsara. Ayan o, tingnan mo rito. Ayan o. Sabi ko na sa'yo, yung tiyan eh.
Eh, lutong-luto, oh.
Para lutong-luto, ayan. Dami. Ito, kain na tayo. Pare tayo dyan! Bangus, kumakain ka!
Oo. Oo.
Ay, ano ito? Kain na dito. Ah, ito, saging, konti lang. Sa kay Ryan, tira natin si Ryan.
Oh, yan, yan, yan.
Ito, pwede na sa'yo.
Oh, pwede na sa akin yan.
Oh, ayan. Ay, oo, oo.
Ay,
Ate tayo, Ryan.
Ay, inati talaga ni Tagol ko, ah. Ayan, oh.
dinali mo pa.
Ay, ito, ito, ito. Tira natin to. Oh, pare tayo dyan, nasa ka?
Yan.
Okay na, okay na. Oh, bigyan kita. Nasaan yung ah, aking plato mo? Pare ko, ito, eh. Oh, bigyan mo na lang yung iba mo kasama. O, lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng suka. Suka. Masarap yan.
Talagang.
Pare ko, mahal ko to eh. Dito kayo matutulog yan, ano?
Siyempre.
<laughs>
Iyan, kain na po. Napakasarap nito. Mhm. Sarap na. Sobra. Hindi yan, kay Ryan yan.
Okay, Ryan niya. Tinikman ko lang.
Kanina kasi sabi ko sa inyo, anong gusto niyo? Inihaw na bangus, paksiw. Sabi, paksiw eh.
Sabi nila, paksiw. Ayan.
Eh? Ngayon naman may inihaw na bangus. Gusto nila, inihaw na bangus eh.
Pero ati-ati tayo dito, konti lang naman ang kinakain ko.
Oo.
Kain na tayo ito, napakasarap nito, Ryan. No?
Pwede ba ko sa?
Jaw, daw, tanggalin mo yung sombrero mo, Jaw, pagka kumakain, ano?
Oo. Di ka pa di ka pa bubusog.
Jaw. Ayan, pipirito sila. Ay, salsa itong kamate. Na may gata.
Oo, na may gata.
Ano, tingnan mo ito, Ryan.
Oo, tingnan mo lang kay bangus. Oh, hindi bangus.
Ay, ito daw, si pare ko, talagang napakabait niyan.
Ayan o.
Ama, ay, magluto ka na lang itlog, pare.
Mapagbigay, mapagbigay.
Gusto mo pa tayo itlog, eh. Hindi po kuma... Nangunguryente ng isda, lagi nanguhuli ng isda, hindi naman kumakain ng isda. Binibenta niya, tapos pambili ng ano, baboy. Kain na po ito, napakasarap niya, Ryan, no? Dami sili, daming ano. Ako gusto ko tutong eh.
Si Boy Kape.
Sabi nila pagka tutong eh, hindi ka daw yayaman.
Bale. Bale ng bagya.
Sarap niya, tsaka may kape. O, huwag kayo mag-away.
Kaya ito kayo sa kabila.
Kape lang eh. Ito, ate, ate, ate na lang tayo dito pare, hindi ko na maubos ito.
Ah, may kape, may kape.
Ate na lang tayo, nasaan ang tasa mo? Ito, oh, dami nito. Pare ko, nakikipag-away, kape lang eh.
Lalo ng araw mo, yan, magpakabusog ka.
Ah, noong araw ni pare ko, ayaw na yung ano, ayaw na ata yung boss niya sa kabila.
<laughs>
Sarap na talong mga idol, oh, bagong pitas. No? Iniyaw. Masarap yung bagong, alright, oh.
Baka mag sa, sa aking sasi.
Kanyaman na po. Hmm? Mm-hmm. Sarap nyo. Saan ka na, Ryan?